Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So inshallah, adabul muta'allimin. So ngayon pinag-aaralan na natin yung al-qiraah, yung pagbasa. At meron nga itong iba't ibang mga pakinabang na natalakay na natin nung nakaraan. Ngayon pang siyam, inshallah, syugluha li waqtil farag biha yufidu. Yung pagiging abala ng tao sa pagbabasa, tuwing nang siya ay may bakanteng oras, ay nagdudulot sa kanya ng pakinabang, inshallah. Na yung bakante mong oras sa halip na, kumbaga, maaring naiinip ka lang, wala ka namang ginagawa, <laughs> nabuburyo ka lang, di magbasa ka na lang, eh mas masahol niyan yung tao kapag nasa bakanteng oras, baka gagawa pa ng haram. Eh gumawa na lang siya ng kabutihan, magbasa ng anong mga aklat, o magbasa na rin ng Quran, inshallah. Kasi bakanteng oras, yun yung nababanggit sa hadith, ni'matani magbunun fihima kathirun minan nas. Dalawang biyaya ni Allah ang binabaliwala ng marami sa mga tao, ng karamihan sa mga tao. As-sihhatu wal farag. Dalawang biyaya ni Allah, yung kalusugan at ang bakanteng oras na binabaliwala ng mga tao. Sa marami sa mga tao, habang sila'y malusog, nagpapabaya sa pagsamba. O kapag bakanteng oras, ganun din, nagpapabaya sa pagsamba. Samantala, maaari natin gawin nga ito sa bakanteng oras lalo na. Wal waqtu anfasu ma'uniyat bi hifdihi wa arahu ashal ma'alayka yadi. Sa oras daw ay kumbaga mapangangalagaan, inshallah, pero madali mo rin itong mapapabayaan. Madali mo rin itong mapapabayaan. At pangsampu, al-qira'atu siyahatun lil akli al-bashari bayna riyadil hadir wa athar al-madi wa amal al-mustaqbal. Ang pagbabasa daw ay pamamasyal para sa pag-iisip. Kumbaga yung tao na nagbabasa, lumalawak ang kanyang pag-iisip. Kasi pag-iisip niya maraming napupuntahan. Hindi mo pa napupuntahan sa lugar, parang nakapunta ka na rin doon. At sa pagitan ng mga ito, Yung taong nagbabasa ay nasa kasalukuyan, kumbaga nasa hardin ng kasalukuyan sabi dito. At sa pamagitan ng kanyang pagbabasa, mapupunta siya sa nakaraan. Makikita niya ang bakas ng mga nakaraan at mapupuntahan niya rin yung hinaharap sa pagbabasa tungkol sa mga inaasahan o pag-asa sa hinaharap. So ganito yung tao na nagbabasa. Na bandang huli siya ay nagiging mas matalino, bandang huli siya ay nagiging mas maalam sa pamagitan ng pagbabasa. Fayantaqilul qari'u min afkahiddik ila alami rahib wasi' tatadafaqu alayhi al-thaqafat al-mukhtalifa wa yastati'u al-muslimu biha wahabahu Allahu lahu min aqlin wa ilmin an yamiza bayna syarri wa yahduruhu. Sa pamagitan ng pagbabasa, ang tao ay nagiging mas maalam. At yung kaalaman niya ay nagiging dahilan na sa halip na nalilimitahan siya sa isang bagay, sa kaunting kaalaman, dahil sa kanyang pagbabasa siya ay nakakarating sa mundo na malawak, na dahil dito ay napag-aaralan niya ang iba't ibang mga kaalaman. At ang Muslim, lalong-lalo na sa kanyang relihiyon, dahil sa kaalaman na ibibigay sa kanya ni Allah sa pamagitan ng pagbabasa at makukuha niyang talino mula rito, makikilala niya ang kasamaan at maiiwasan niya ito. Yun nga, an yamiza bayna syarri wa yahduruhu, makikilala niya ang kasamaan at maiiwasan niya ito, wa bainal khairi fayastafidu minhu. At makikilala niya rin ang kabutihan at makikinabang siya sa kabutihan na ito, insyaallah. Fatahsulu lahu as-sa'adatu fid dunya wal akhirah bitawfiqillahi ta'ala. At sa pamagitan nga ng kaalaman na ito, kumbaga na ang pinto ng kaalaman na ito ay magbubukas sa pamagitan ng pagbabasa, makakamit niya ang kaligayahan sa mundong ito at sa kabilang buhay. Alhamdulillah. Pero nga dito sa konteksto nga na ito ng pagbabasa, isinasama na rin natin dito lahat ng iba't iba pang mga posibleng pagkuhanan ng tao ng kaalaman sa makabagong panahon, liban pa sa pagdalo sa mga aralin. Yung nga yung pakikinig ng mga audiobook halimbawa, o minsan nga kahit sa pakikinig ng ano na nga, YouTube halimbawa, so pwedeng maihahalin tulad na siya sa pagbabasa. Pwedeng maihalin tulad na siya sa pagbabasa. So ngayon sa panahon natin ngayon, di ba? Yung tao halimbawa, nakahiligan niya ang isang bagay at nagbasa siya tungkol dito, bandang huli magiging eksperto siya dito sa bagay na ito. Bawa, Gusto mo magnegosyo, nagbasa ka ng mga libro tungkol sa pagnenegosyo, eh di makakabuti yun sa'yo. Hindi ka marunong mag-welding, nagbasa ka ng libro tungkol sa pagwe-welding. O bandang huli, nagiging trabaho pa nila o nagiging negosyo, propesyon, ang kaalaman na binabasa lamang nila noon. So lumalawak ang mundo. Maraming pinto ng kabutihan ang nabubuksan sa pamagitan ng pagbabasa. Walamma kana lil qira'ati tilkal fawaid wa ghayriha kathirun falaqad i'tana biha ulama'ul Islam wa shagalu aqatahum biha hatta saruhum jihabadatu zamanihim. So dahil sa napakaraming mga kabutihan ng pagbabasa, pinahalagahan ito ng mga maalam sa Islam. At ginugol nila ang kanilang mga oras sa pagbabasa. Sila naging mga gabay sa kanilang mga panahon. So ganoon din sa panahon natin ngayon, ang nagiging gabay ng mga tao, yung mga nagbabasa. Pero syempre, yung pagiging gabay ng tao sa kanyang kapwa-tao, hindi ito pananagutan lamang ng maalam. Tayo ay may kanya-kanya natin pananagutan. Halimbawa, bilang ama. So, mahilig ka magbasa, hindi magagabayan mo ang iyong mga anak, ang iyong pamilya, inshallah. So sila sa pamagitan ng pagbabasa ay naging mga liwanag para sa kanilang panahon. Wa kumamal hadira fi biladihim. At gayon din sila ay naging mga tore. Kumbaga, maaaring ganun din, pinanggagalingan ng liwanag sa kanilang mga lugar. Wa min haula'i al-Imam al-Khatib al-Baghdadi fa innahu kana yamshi wa fi yadihi juz'un yutali'u fihi. So kabilang daw dito si Imam al-Khatib al-Baghdadi na madalas siyang nababanggit nga sa aklat na ito. Marami siyang naisulat din ng mga aklat. Siya ay nakapagsulat ng napakaraming mga aklat sa pamagitan siyempre ng pagbabasa. Ano ba ang isusulat mo kung hindi ka naman nagbabasa? Katulad ng kung paanong halimbawa. Kasi ang anumang bagay na kayang, kumbaga, mapoproduce ng tao, dapat may panggagalingan yun eh. Hindi ka pwede magtuturo kung hindi ka naman nag-aaral. Hindi ka makakapagsulat kung hindi ka naman nagbabasa. Hindi ka makakapagsalita kung hindi ka naman nakikinig. Pwera na lang talaga sa mga pangahas. May mga taong pangahas eh. Yung mga pilingero. Mangmang pero ayaw mag-aral pero gusto magturo. Hindi nakikinig sa aralin pero gusto magsalita. Mga ganong bagay. Pero yung totoong maalam, ang kanilang kaalaman ay nakapundasyon o ang kanilang kaalaman na binabahagi ay nakapundasyon sa kaalaman na kanilang, kumbaga, kinuha muna sa iba. Ang totoo nga niyan sa kaalaman kasi, Mas marami kang kaalaman dapat na kinukuha kaysa sa kaalaman na iyong ibinabahagi. Hindi pwedeng nag-aral ka ng konti tas mas marami ka ng tinuturo. Kasi kung gano'n ang mangyayari, ibig sabihin, yung karamihan ng mga sinasabi mo, palaman, palabok, <laughs> parami na lang yung mangyayari. Sa mga scholar, mas marami silang oras ang ginugol sa totoo lang sa pag-aaral kaysa sa pagtuturo. Kumpara naman sa mangmang na umaastang maalam, mas marami siyang oras na ginugugol sa pagtuturo, pagsasalita. Kahit yung dawah eh. Ikita mo yung dawah ng dawah, di ba? Maghapon. Maghapon. Pero kapag pinaupo mo sa isang aralin, kalahating oras lang, inaantok na yun. O ano pa. So, hindi kasi nila sinanay yung kanilang mga sarili sa kaalaman. Kaya ngayon, pag magsasalita sila, lakas lang ng loob ang pinaghuhugutan nila. At ang kanilang mga sinasabi, dahil hindi organisado, kumbaga na nagmula sa kaalaman, hindi nga organisado na kumbaga paulit-ulit, marami mga sinisingit na irrelevant para lang humaba yung sinasabi at kung ano-ano pa. Yung kaalaman katulad yan ng puno. Yung puno, di ba, kinukuhanan natin ng bunga. Yung bunga na yun maliit. Pero ang puno na yun malaki. So yung puno na yun para lumaki, kukuha siya ng napakaraming mga nutrients mula sa lupa, hangin, mula sa carbon dioxide mula sa hangin, para siya maging malaking puno. At saka lang tayo makikinabang sa kanyang maliit na bunga. So ganoon din yung maalam. So marami siyang kaalaman na kukunin para makapagbahagi ng kaalaman na kaunti. Kumbaga, mas maraming oras dapat ang ginugugol niya sa pag-aaral kaysa sa pagtuturo, inshallah. Nang sa gayon, kasi sa pagtuturo kasi ano eh, hindi naman lahat ng nalalaman mo ituturo mo eh. Yun ang unang dahilan. Titingnan mo yung kalagayan ng mga tao, pwede na bang ituro sa kanila ito o dapat bang ituro sa kanila mga bagay na ito. Kaya mula sa iyong kaalaman, salamat nila. Mula sa iyong kaalaman, mamimili ka lang ng ituturo mo sa kanila. So, si Al-Khatib al-Baghdadi, sobrang pagpapahalaga niya sa pagbabasa. Yung, naglalakad siya habang nasa kanyang kamay daw ang isang peraso ng papel. Yutali ufihi, na sinisilip-silip niya, binabasa niya. Baka kinakabisado pa niya yun eh. Habang naglalakad siya, nagbabasa siya. Wadakaru anna Abdurrahman bin Abi Hatim ar-Razi annahu kana kathirul istifada min walidihi lamma su'ila an dalik.
Si Abdurrahman bin Abi Hatim Ar-Razi. So nakinabang daw siya ng husto sa kanyang ama. At tinanong siya tungkol dito, sabi niya, Rubbama kana ya'kul wa aqra'u alayhi. So ito na nga siguro yung binabanggit ko sa inyo na ano, na narinig ko minsan sa lecture na kahit daw nasa loob siya ng CR, yung anak niya nandun sa labas, pinagbabasa niya ng malakas para marinig niya. So tuloy-tuloy yung kumbaga pag-aaral niya o kaya yung pagre-review niya. So sabi niya ni Abdurrahman bin Abi Hatim, yung tatay daw niya, kahit daw kumakain, pinagbabasa siya. Yung tatay niya kumakain, halimbawa, o nagmemerienda lang, o kumakain, nagbabasa daw siya sa kanya. Wayamshi wa aqra'u alayhi. So habang naglalakad daw yung tatay niya, nagbabasa siya <laughs> para sa tatay niya. Wayadkhulu al-bayt fi talabi shay wa aqra'u alayhi. At pagpasok daw nun sa bahay, ay nagbabasa daw siya para sa tatay niya. Actually, yung pagbabasa nga na yun, actually hindi lang naman yung tatay niya nakikinabang, pati siya. Kasi binabasa niya, naiintindihan niya rin yung binabasa niya. Wa dhakara al-Imam as-Suyuti annahu qara'a Sahih al-Bukhari fi khamsati ayyamin faqat. Si Imam as-Suyuti, so nabanggit niya, binasa niya rin buong Sahih al-Bukhari 5 araw lang. <laughs> 5 araw lang niya binasa yung Sahih al-Bukhari. Sabagay, kung yung purong Arabic yung babasahin mo, maikli na nga yun. Parang ano na nga lang din yun. Kumbaga, sabihin natin ano, more or less kasing haba ng Quran. Yung ano, yung Sahih al-Bukhari. Humaba lang naman yung Sahih al-Bukhari yung translation, naging 10 volume. Kasi ano eh, andun yung translation. Wa hada yadullu ala al-qira'ati wa istimrariha hatta faraga min al-kitabi bal inna al-Hafid Ibn Hajar al-Asqalani qara'a Sahih Muslim fi arbati majalisin. So ito ay nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga at pagpapatuloy sa pagbabasa hanggang sa matapos nila yung isang aklat. So ito yung isa pang importante. Kapag may binabasa tayo, ugaliin natin na tapusin natin. Kasi yung mahirap, yung di ba yung iba, magbabasa. Tapos ititigil nila, babasa na naman ng iba. Mas mainam yung nababasa mo siya ng buo eh. Okay lang na ano, yung mainip. Normal sa tao yun eh. Nagbabasa ka, tas bored ka na, di ba? Di gumawa ka ng iba, libangin mo yung sarili mo, o magbasa ka ng iba, tas balikan mo yung libro. Hindi yung tuluyan mo na siyang maabandona. So, tinatapos talaga nila yung kanilang binabasa. At yung si Ibn Hajar al-Asqalani, yung author ng Fathul Bari, yung komentaryo sa Sahih al-Bukhari, binasa niya raw yung Sahih Muslim sa 4 na pag-upo.
Yung Sahih Muslim, mas marami siya eh. Mas marami siya kaysa sa Sahih al-Bukhari. Kullu majlisin nahwu arba'i sa'at. At ang bawat pag-upo daw niya ay 4 na oras. 4 na oras siyang nagbabasa. Ayun nga, problema ngayon sa tao, hindi na sanay magbasa. Magbabasa 10 minuto, mamaya tulog na yun. <laughs> Magbabasa eh. Pinipintasan nila eh. Pinipintasan nila eh. Lalo na yan, yung nakainis sa mga mangmang eh. Pipintasan nila yung mga mahilig magbasa, di ba? Sabi nila weirdo, weirdo, nerd, bookish. Ang dami nila sinasabi. Walang silbi sa buhay, puro basa. Eh sila, no, tingnan nila yung sarili nila. Pagbasa, 10 minuto, mamaya, tulog na yun. Hindi madali ang pagbabasa. Actually, kung tutuusin, ano yun, talento ang pagbabasa. Kailangan mo ng talento, husay, skill para makapagbasa. Hindi lahat ng tao ay may kakayanan na magbasa. Minamaliit kasi nila yung pagbabasa kasi feeling nila, kayang-kaya nilang gawin. Anumang oras nilang piliin na simulan, kayang-kaya nilang humabol. Ganyan yung mga mangmang, mga pilingero nga yung mga yan eh. Feeling nila mahuhusay sila eh. Basa, wala. Pag-aaral, di ko kailangan daluhan yan. Pagkakabisado, pag sinimulan ko magkabisado, yung nakabisado nila kaya kong habulin. Ganyan kayayabang yung mga mangmang. Ganyan sila kayayabang. Pero hindi, wala silang napapatunayan na kahit na ano sa kanilang pagmamatigas laban sa kaalaman. Itong pagbabasa na nga lang eh. Hindi ito, kala kasi nung tao madali lang eh. Magbabasa, nakaupo ka lang naman, di ba? Hindi ka kumikilos. Nakatingin ka lang sa libro. Eh, yun nga yung mahirap dun eh. Yung nakapokus ka. Ngayon nga lang, yung tao, di ba, nanonood ng YouTube. Papanoorin niya yung 20 seconds, maiinip yun. Lilipat na naman niya ng ibang palabas. <laughs> Maiinip na naman yun. Pangit pala. <laughs> Ililipat na naman niya ng ibang palabas. Okay, patatalon-talonin niya yun. YouTube. Lalo na yun, YouTube, di ba? May pelikula pa naman. Minsan nasa YouTube, di ba? Tatalon-talon niya yun. Hanapin niya yung kung saan niya may barilan. Yung ibang mga <laughs> eksena, hindi niya na alam nangyari. Ngayon napanood niya, o ba't nagbarilan to? Di ba magkakampi to kanina? O gigago ka eh, nilaktawan mo eh. O hindi mo ngayon nalaman anong kwento. Anong totoong kwento. Bao, di ba yung ano? May pelikula si FPJ, yung ano, Asidillo. Yun yung isa sa mga pelikula niya na namatay siya eh. Bihirang mamatay si FPJ sa pelikula. Mamatay man siya, galit na galit yung mga tao. Bakit daw pinatay? Meron pa nga nangyari niya ng ano eh, yung magkaroon daw ng kaguluhan sa may Zamboanga City ba yun? Namatay siya. Galit na galit daw yung mga tao, pinagbabaril daw yung sinehan eh, yung ano, yung screen. Kaya nga daw mula noon, kapag may pelikula sa FPJ na mamamatay siya, abisuhan daw yung mga tao. Mamatay dito sa FPJ ah. Meron pa ang kwento eh, joke siguro yun. Hindi man siguro yung totoo, no?
Muslim yung nagkwento sa akin. Maguindanaon. Eh, uso baril doon, di ba? Tapos minsan may mga public film showing doon eh. Nanonood sila, oh. Eh, may biglang sumulpot na kalaban sa likod ni FPJ. Hindi ko alam, hindi na niya nabanggit ko ng pelikula eh. Inunahan na niyang barilin yung kalaban. <laughs> Bago pa mabaril si FPJ. Ilan lang eh, tatlo yata, tatlong pelikula lang yung namatay si FPJ eh. Yung Asidillo, tsaka yung isang pelikula niya ng tungkol sa World War II, yung guerrilla sila. Tsaka yung isa Probinsyano. Pero actually, yung sa Probinsyano kasi, di ba yung ginaya ni Coco Martin? Yun din yun eh, binago-bago lang nila yung kwento. May kakambal siya doon. Yung kakambal niya namatay, tapos siya yung pumalit. Yun yung Probinsyano eh. So mga tatlong beses lang siya namatay ng mga tao. So mahirap magbasa. Yung nga manonood nga lang ng pelikula yung tao, naiinip na siya eh. Wala na, lahat pinapakinggan mo na, wala kang gagawin, nakaupo ka lang. Eh, yung pagbabasa, kailangan doon nakakonsentrate ka. Eh, mas mahirap yun. Minamaliit lang ng mga mangmang yung pagbabasa. Iniisip nila madali. Sasabihin nila, anumang oras ko piliin na magbasa, magagawa ko. At kaya kong habulin yung mga binasa mo. Hindi nila magagawa. Yung sinasabi lang nila yon. Mahirap magbasa. So ito, di ba? Si Ibn Hajar, 4 na majlis at bawat pag-upo niya, 4 na oras. Sinong tao ngayon ang tumatambay sa library ng 4 na oras? Kahit ako eh. Kahit ako palabasan na ako, hindi ako nauupo ng 4 na oras, kakabasa lang. Magbabasa ako siguro mga 30 minutes. Titigil ako. Magkakape. O habang nagbabasa, nagkakape. Ganun. Pero hindi ko kaya yung tuloy-tuloy na pagbabasa. Ikaw?
Hindi mo,
<laughs> Di ba?
Ang mga tao ngayon, oo, mga bata ngayon may inipin na.
Mahirap pagbasa. Kaya nga yung TikTok, yung pumapatok yung TikTok eh, kasi mga video nila, wala pa isang minuto, tapos na. Eh, pinapanood pa naman doon ng mga tao, mga kikembot-kembot lang. Eh, kahit ilang segundo lang yun eh. Busog na yung mata ng manyakis. Kaya ano, maraming kumikita <laughs> sa sa Facebook. Di ba meron na ngayon yung Reels, di ba? May ano na rin pala yung monetization. Tapos mga patawa, yun, ang dami.
Puro na vlogger ang tao ngayon.
Lahat na tao ngayon, vlogger eh. Minsan nga napapatigil ako eh. Kasi nagpe-Facebook naman ako. Bihira ako mag-post siguro. Hindi man bihira kasi mga 2 beses, 3 beses din ako minsan mag-post isang araw. Pero yung titingnan yung Facebook, bihira akong gawin yun eh. Yung isa-isahin ko yung mga post. Minsan may madadaanan talaga, mapapatigil ako, titingnan ano ba ito? Yung pala katatawanan lang. O kaya AI, mga ganun, mga peking video. Maikli na yung attention span ng tao eh. Kaya dapat paglabanan natin ito. Paglabanan. Sa yung pag-aaral, inshallah, o lalong-lalo na yung pagbabasa. Yung pagbabasa, Hindi siya ano eh, hindi siya basta-basta eh. Tignan niyo to. Hindi to magagawa ng kung sino-sino lang na magkaroon ng focus sa pagbabasa. So, hindi si Ibn Hajar, wa qara al-Mu'jam as-Sagir lit-Tabarani fi jalsatin wahidatin bayna ad-dhuhri wal asri wa fihi ma yarbu ala alfi hadith. So si Ibn Hajar daw, binasa niya daw yung Mu'jam as-Sagir ni Imam at-Tabarani ng isang upuan lang sa pagitan ng Duhur at Asr. At ang libro na ito ay merong 1,000 na hadith. Isang hadith nga lang, aantukin na <laughs> siguro yung tao ngayon eh. Bay, 40 hadith. O, 40 hadith. Ilang oras mo yung babasahin? Sabihin natin isang oras, di ba? Ito 1,000 hadith. Binasa niya lang sa pagitan ng Duhur at Asr. At yung pagbabasa ng mabilis. Skill din yun eh. Speed reading, di ba? At yung speed reading, hindi lang yung binasa mo ng ganun. Yung iba natatawa. May spoof nga niyan eh. Gagano-gano. <laughs> Pero hindi niya naman naintindihan. Sinilip niya lang yung pahina. Hindi speed reading yun. Yung speed reading, naintindihan mo yung binabasa mo. Pag tinanong ka tungkol sa binasa mo, masasagot mo. Yun ang pagbabasa. Kaya siya naging mabilis magbasa. Si Ibn Hajar, eh sanay siya magbasa eh. At naintindihan niya yung binabasa niya. Hindi yung bara-bara lang na pagbabasa. Waliyadu billah. Ano, masyado, maraming ano, mahaba tong chapter na ito eh, na matatalakay pa natin yung iba next week inshallah. Kasi mahalagang skill yung pagbabasa, alhamdulillah. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.